Okay guys, hello, hello, hello po sa inyong lahat. Inday is back. So, today is uh, Thursday here in in Winnipeg. So, you know, eto si Inday, naka-winter jacket sa loob ng sasakyan. And today is uh, good weather. So, that's why I'm doing my vlog here in my car kasi hindi po siya masyadong malamig. It's only one degree. So, today ngayon, ano na ngayon ang i-share ni Inday? So, so, sure, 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 sure. Talagang sure, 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 ha? So, ngayon guys, ang i-share ko sa inyo is yung ano, mga, mga pampas, ah, hindi mga, pampaswerte. Pampaswerte na, ano, pitaka, yung wallet. Okay, wallet po ang ating i-share ngayon. Wallet na pampaswerte. So, yung mga iba't ibang kulay ng wallet. So, meron tayong tatlong kulay na ng wallet na i-share sa inyo na, na pwede nyong gamitin ngayong twenty twenty-four. So, ngayon, ang unang wallet, hindi ko na patatagalin, ang unang kulay ng wallet na maswerte ay color black. So, black po. Swerte po siya. Yan. Ang black po ay swerte ngayong taon ng twenty twenty-four. So, yan po ang mga swerteng kulay.
Yeah!
Black. Ang sumunod na, na kulay naman is uh, verde, green. Yan. Swerte po yan ngayong taon na ito. Kulay verde. So, hindi ko na sasabihin kung bakit. Basta swerte daw siya. Napulo, nakapulutan ni Inday at gustong i-share sa inyo. So, yun na nga. Kulay verde. Swerte ngayong twenty twenty-four. So, ang next na kulay daw is um, yung, let's say brown. Yung parang kulay ano siya, yung kulay, kulay ano ba yun? Yung kulay kalawang, yung rusty. So, yun, swerte yan. Yan yung tatlong pitaka na, na kulay na swerte ngayong taon ng twenty twenty-four. So, guys, yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo yan kasi mabilisang ano lang yan. Mabilisang advice lang. Wala akong time na, na ano, na, na sabihin sa inyo kung bakit. Kasi nagmamadali po si Inday. Sorry. Kasi papasok na ako sa loob. Gusto ko lang i-share agad-agad sa inyo ngayong taon na ito kung magpapalit kayo ng wallet. So ngayon, pag po kayo nagpalit ng wallet, yung sa mga nagustuhan yung kulay, kailangan bago siya.
Malinis. Yung pera nyo, kailangan ano, sabi daw nila kasi dapat irespeto yung pera. So ngayon, kung may mga barya kayo dyan, ilagay nyo siya sa, ihiwalay nyo siya sa inyong wallet kasi yung wallet nyo is for uh, only, is only for uh, bills. So kung gusto niyo lagyan ng barya, kung meron siyang uh, compartment para sa barya, lagay nyo siya, pero wag nyo siyang dadamihan or wag nyo siyang pupunuin. So yun na nga, ang paggamit ng wallet ay kailangan daw ay irespeto. So ngayon, pagka naglagay kayo ng inyong pera sa inyong wallet, let's say you have uh, five dollar bills, ten dollar bills, let's say you have twenty, you have fifty, and you have one hundred. So kailangan daw ano siya, yung sunod-sunod. So like in a row, like five, ten, five, ten, twenty, fifty, and one hundred. So ganun yung gagawin nyo. Kasi sa ano daw, sa Japan daw ha, yung narinig ko na very, res-, very ano daw doon, respective yung pera. So pagka daw sila ay nagwa-wallet doon, talagang ayos na ayos, walang mga resibo or anything na parang yung mga baso-basura nyo, mga resi-resibo nyo na pag bumili kayo, saksak nyo na lang dyan sa, sa wallet nyo hanggang sa pumutok na. So doon sa, sa Japan, very respective yung ano, yung pera nila. So kailangan uh, gayahin natin para na maswertehin tayo sa buhay, para lagi may laman yung wallet natin, di ba? So ngayon, ginawa ko nga rin yan eh. So nagpalit ako ng wallet. So ang napili kong wallet is black. So nilagyan ko siya ng konting barya, yung mga credit cards ko. Tapos wala akong mga expired na, uh, na mga credit card. So yun, pinag-ayos-ayos ko siya. And then nilagyan ko siya ng, ng bills na five, ten, twenty, fifty hanggang sa taas. Kailangan sunod-sunod. At kailangan nakaharap yung tao sa inyo, ha? Pagka binuksan nyo siya, kailangan nakaharap si tao sa inyo para very ano, mapalapit siya, para talagang mag- mag-i-invite siya ng good vibes, para lagi kayong may pera. Ganun daw yun. So, yun na nga. Naniniwala naman ako. So, ginawa ko yun. So, yun na nga, guys. Yun lang ang aking mai-share sa inyo today kasi si Inday ay nagmamadali na. Papasok na po siya sa loob. So, that's it. Hanggang dito na lang. And I will see you on my next video. Bye-bye!